Pag alam niyong may pamilya na ang tao, pauwiin nyo na ng maaga dahil may asawa at anak dyan na naghihintay. Hindi na yan binata o dalaga para abutin hanggang umaga. Huwag niyo nang itolerate yung mga bagay na mali sa kanya dahil mahirap kapag mayroon ng pamilya. Kung tunay kang kaibigan, papayuhan mo yan lalo na kung ikakaganda ng buhay niya. Pagsasabihan at itatama mo yung alam mong mali sa kanya. Dapat ituwid lahat ng baluktot na disisyon ng buhay niya at awatin o alamin mo yung limit niya lalo na sa gimikan, bisyo, sugal, inuman at kung saan paman hindi masamang mag-enjoy kasama ang kaibigan. Pero dapat alam mo yung salitang limitasyon dahil may pamilya kang iniingatan at pamilyang naghihintay pa uwi ng bahay. Kaya walang masamang pumili ng kaibigan. Di baling ka ko konte basta tunay. Aanhin mo ang madami kung walang pakialam sa iyong buhay. Dahil kapag dumating ang oras na may sakit ka na, pamilya pa rin ang una at huli sa iyong dadamay.